Ano na mga paps, no? Sa paanan ng <clears throat> uh, bundok mga paps. So dyan mga paps, yung area na yan. Dyan. Bundok na yan dyan mga paps, hindi lang natin maaninag kasi may ano, maraming kahoy. Yan. Ito yung area ni Kulit mga paps, no? Pakita ko sa inyo mga paps yan. Yung maghahunt mga paps. Daming mga alimokon dyan. So hanap tayo ng masitapan mga paps. So good morning mga paps. Welcome back sa aking uh, munting channel, R M Sendong Mix Vlog. For today's video mga paps, uh, maghahunting adventure na naman tayo mga paps, no? Kasi uh, wala nang ulan dito mga paps. <clears throat> At ang yung dala kong pangating mga paps, si Kulit pa rin mga paps yun. Kasi bitin si Kulit yung last hunt namin ni Kulit mga paps na pinahirapan siya ng mga alpas mga paps, no? Yung dalawang setup talaga niya yun sa hunt number forty-eight. So ngayon mga paps, nandito lang tayo sa area ni Kulit mga paps, no? Ah, siguro mga dadalawang buwan na itong hindi namin nagalaw ni Kulit mga paps. Ah, subukan namin ngayon ni Kulit na mangulit si Kulit ng <laughs> alpas mga paps. Baka lalapitan o dadapuan siya mga paps, no? So bago pala tayo mag uh, hunting adventure mga paps kasama si Kulit, sa nagpapa-shoutout sa nakaraang video mga paps, uh, ito na po yung shoutout nyo. Uh, shoutout pala kay Eli Mix Vlog. Shoutout. Uh, shoutout din kay Henry Kakayan from Bohol. Shoutout sa iyo idol. Uh, shoutout din kay Ricky Bayro ng Bukidnon. Uh, shoutout din kay Alvin Ray Pedicio or Folk Warrior Hunter T V. Shoutout sa iyo paps from Kidapawan City. Ah, magaling din yung mga pangati nito mga paps, no? Sana suportahan din yung channel niya mga paps, Folk Warrior Hunter T V. Ah, shoutout din kay Richard Bacasmo. Ah, shoutout. Ah, shoutout din kay Rusty Gabuli from El Salvador City, Misamis Oriental. Ah, shoutout. Ah, shoutout din kay Aljon three four three five. Wala tong apelyido mga paps, no? Aljon lang yun. Ah, shoutout din kay Jean Chris T V. Ah, shoutout. Ah, so mga paps, no, salamat sa pagsubaybay sa aking uh, munting channel, R M Sendong Mix Vlog. So sa mga Alimokon Hunters dyan, ah, Alimokon Lover, shout out. Ah, shout out din kay ano, shout out na rin kay Alimokon Official. Yun. Ganda din yung mga pangati ni Alimokon Official, sana suportahan niyo. Kuya Glenn T V, yun, bye. Ah, Salamat sa palaging pagsubaybay sa aking munting channel bay. Ah, Kamox, yun si Kamox. Shout out Kamox. Wala ka nang upload sa yung channel ah. Hinihintay ko yung mga pangati mo mga Kamox na mga magaling din. Burion thirteen. So si Burion thirteen, suportahan din nyo mga paps, no. Magaling din yung pangati niya. Barracuda Channel, ah, Pamundulan Mix Vlog. At sa lahat ng mga Alimokon Hunter mga pap, ah, shout out at sana mag-ingat tayo palagi. So sa mga solid subscriber ko dyan, salamat sa pagsubaybay sa aking munting channel, R M Sendong Mix Vlog. At shout out na rin. At mga paps, sa mga viewers ko dyan, God bless po. Ah, shout out na rin. So mga paps, no, hindi na natin to patagalin mga paps kasi yan si Kulit mga paps, oh. Nanggigil na yan mga paps kasi yung last hunt namin mga paps ay pinahirapan <laughs> talaga siya sa mga alpas doon sa bundok mga paps. Sobrang mga wais na at mga makukunat na. So yun mga paps, no. Ah, bago pala tayo mag-hunt mga paps, may paalam ko lang sa inyo mga paps na next hunt ko na bumalik ko sa bundok mga paps, eh, yung kaibigan ko na may pangati na alimokon na magaling din, may ano din siya mga paps na panghuli ng manok labuyo. So sabi niya maghahunt daw kami ng manok labuyo. So abang-abangan nyo mga paps, no. So yun lang mga paps. So hindi natin itong patagalin mga paps, no, kasi nakulit na si, mangungulit na si Kulit. So tara tara, intro muna tayo mga paps. Let's go mga paps. So yun, na-set up na natin si Kulit mga paps. Tatago muna ako mga paps, no.
Nadisgrasya pa mga paps. Nalaglag yung pulot natin. Yan. Nadali mga paps. Ang dumi ng pulot. Mga paps, oh. Ubos yung pikas pakpak niya mga paps kasi nalaglag kasi yung pulot mga paps. Ang lakas ng alimuko na to. Mga paps, oh. Ubos yung pakpak niya mga paps kasi nalaglag yung pulot mga paps. So sisit up tayo ng isa mga paps kasi may humuhuni pa dyan. Sit up pa natin mga paps. So yun mga paps. Pagsikan sit up tayo mga paps. Baka lalipit yan si Kulit dito mga paps. Good luck Kulit, good luck. So yun, magtatago na tayo mga paps.
So yun mga paps. Pangalawang huli natin mga paps. Laki. Isang lalaki mga paps. Tsaka ano mga paps oh, isang paa yung kumapit mga paps sa ating pulot. Hindi mo makawala mga paps oh. Yan. So yun mga paps no. Uh, umuwi na kami ni Kulit mga paps. So yung nahuli natin mga paps, hindi natin pwedeng pakawalan mga paps kasi <clears throat> maraming pakpak na na uh, tanggal mga paps. So Ah, anuhin pa natin ng mga ilang buwan mga paps, yung nahuli natin na mga alpas. So yan si Kulit mga paps, oh. Makain na mga paps. Nagugutom siya sa pagkukulit ng mga alpas mga paps. So yun mga paps, no. Ah, salamat sa pagsubaybay sa aking channel, R M Sendong Mix Vlog. Ah, sa hindi pa nakapag-subscribe at hindi pa na-hit yung notification bell, ah, sana i-hit nyo na mga paps para updated kayo sa mga alimokon hunt ko mga paps. So abang-abang mga paps, no, yung kaibigan ko sa bundok mga paps na maghahunt kami ng ah, manok na labuyo o manok bundok. Ah, mga next week siguro mga paps, pupuntahan ko siya dyan at pag ah, hunting kami ng ah, manok labuyo o sa Bisaya pa manak, manok ihalas sa bundok. So hanggang dito lang yung video mga paps. Ah, salamat sa pagsubaybay. Ah, kung saan man kayo sa sulok ng mundo at sa panig ng Pilipinas, ah, sa, God bless po sa ating lahat. Bye bye mga paps.